Pinanga-ngambahan ang patuloy na pagbaba ng lebel ng tubig sa ilang pangunahing dam sa Luzon dahil sa El Niño. Kapag nangyari yan, posibleng maapektuhan ang supply sa irigasyon ng mga sakahan. Narito ang report.
Patuloy ang pagbaba ng lebel ng tubig sa ilang dam sa Luzon. Sa Angat Dam na pangunahing pinagkukunan ng tubig ng Metro Manila mula sa two hundred fourteen meters noong January one, ngayon ay nasa two hundred eleven point nine seven meters na lang ito, mas mababa sa normal high water level. Sabi ng PAGASA, dahil daw yan sa bawas na pag-ulan.
Ang mga dams natin is talagang sa mga tubig ulan na umaasa. And ngayon ngang month na to, dahil nga meron tayong El Niño, is kokonti yung ating bagyo, particular nga dito sa Luzon area.
Sa kabila nito, nasa normal operation pa naman daw ang mga dam, pero pinangangambahan nila ang patuloy na pagbaba ng level ng tubig.
Kung continuous yung pagbaba, is yung mga farmers natin, yung sa irigasyon, medyo uh, yung tubig nila kagaya nung kasing lalakas nung dati.
Kasama pa man din ang Bulacan at Metro Manila sa labing siyam na lugar na nakararanas ng dry spell o mas mababa ang dami ng pag-ulan sa loob ng tatlong buwan. Walong lugar din sa bansa ang nakararanas ng drought o matinding tagtuyot. Habang sa Marso, posibleng dumami pa ang mga lugar na makakaranas ng tagtuyot dulot ng El Niño. Kabilang ang ilang probinsya sa Visayas at Mindanao na sinabayan pa ng tag-init.
Kung consistent na may reduction sa ulan sa mga lugar na yan ay maaari ngang uh, maapektuhan ang kanilang uh, sa lalo sa agriculture, sa iba, yung ibang-ibang sector, no, including in agriculture.
Ngayon pa nga lang, nakapagtala na ang Department of Agriculture ng pinsala dahil sa El Niño. Sa Zamboanga del Norte, dalawampu't dalawang magsasaka at higit dalawampung ektarya ng lupang sakahan ang apektado. Kaya isinusulong na ng gobyerno ang pagtatanim ng drought-resistant na pananim. Sa pulong ng mga miyembro ng nireactivate na Task Force El Niño kamakailan, magkakaroon din nila ng El Niño online platform para makapagbigay impormasyon at makapaghanda ang publiko para sa tagtuyot. Mobile journalist Francis Orcio, hatid ang mukha ng balita.